Bakit nga ba marami mga business owners, mga startup entrepreneurs na sobrang struggling at hirap na hirap kung paano nila ibebenta yung business or services na meron sila? Paano nila yon i-offer sa online? Most gurus, coaches right now, ang ituturo sa'yo is paano mag-advertise on Facebook, on TikTok, o saan man. And also, tuturuan ka rin kung paano mag-content, mag-create ng promotions. Walang mali doon. That's good, but something is missing when it comes on building, starting, and scaling your online business. Ano yung missing doon? Systems. People fail, systems works. Kung titingnan mo yung mga very successful na mga business like McDonald's, Jollibee, SM, Starbucks, di ba? Kapag pumunta ka sa Starbucks at bumili ka ng coffee, tatanungin sa'yo ang pangalan mo. Doon ko unang na-experience na tinanong yung pangalan ko nung time na bumili ko dati sa Starbucks. And doon ko lang naintindihan na kaya pala tinatanong na Starbucks yon para makapag-build siya ng mas malalim na connection, relationship dun sa mga tao.